Paninda, bigay niyo lahat ng paninda ha.
Yung amin lang na maliit ang kinuha nyo. Ayun ang lalaki ng kariton, hindi nyo kinuha.
Yan, dati naglinis kami dyan sa kanal.
Kanal.
Yung mga estudyante, paglabas, binigyan kami pagkain. <laughs> Nilinis namin pag ganun yun.
Wala naman may other vendors dito.
Ito, Pasay na to, di ba?
Yes. Harrison, dito. Sa Ocampo.
Impyerno, Mexico. Dito na naman. Pati yung aso.
Wala na sigarilyo, inuli. Oh, kuya, bawal magbukas.
Tanggalin mo natin.
Opo.
Tanggalin mo na yung laman. Kukunin namin yung ano. Kayo nga dapat maawa sa amin eh. Isang taon na tayo.
Ang anak ko, pinaalis namin, kuya.
Tanggalin niyo na yan.
Hindi pwede, kuya. Huwag ka umiyak, Day. Huwag ka umiyak, Day. Huwag ka umiyak, Day.
Yes.
Hindi pwede.
Tulungan nyo. Saan yung tumatumba? Yun na sa tabi, sa tabi.
Bababa ako dito na lang, pero
Sa kung saan gusto.
para hindi nakaharang sa daan.
Oh, wala.
Kaya akin na yun, huwag niyo na.
Yan nyo muna.
Ibigay
Ano, yung pinagkakagulo
Sige,
kukunin na namin yung
niyo.
sige, sige.
Kariton lang, yung paninda sa inyo.
Huwag nervyusin, yung kariton lang.
Ano ako sa inyo, dahil nanginginig ako sa inyo eh.
Halina, te.
Nanginginig yung ano ko.
Paninda, bigay niyo lahat ng paninda ha.
Ayos, ayos nyo, ayos. Para
Truck natin.
kailangan may paggalang pa rin sila ate.
Ito po kami ngayon sa
Oh, yung mantika, para ano. Di ba tayo, alam niyo naman bawal dito? Truck, truck, truck! Eh, kami naman din nung nagtatrabaho. Tingnan niyo yung sahig, oh, pamantika. Alam niyo naman, di ba bawal dito?
Bawal kasi, balik-balik eh.
Eh, ano niyo yung mantika?
Kasi sa inyo yan, wala kayo naman eh.
To. Ano? Eh, dyan.
Mga kayon, Ocampo Street, itong binabaybay natin. Siyempre, kasama pa rin natin ang Engineering Department. Actually, buong Engineering Department kasama natin mga kayon.
Ano pang meron? Ano pang ano?
Siyempre, sila Sir Richard Valencia, kasama pa rin natin yan. Mga buong Engineering Department actually.
Sobra talagang napa-atensyon dito sa Ocampo Street mga kayon. Marami mga vendor dito na nakuhaan ng mga paninda, ng mga ginagamit sa pagtinda.
Bakit yung amin lang na maliit ang kinuha nyo? Ayun ang lalaki ng kariton, hindi nyo kinuha.
Hindi namin alam yan kung kayo mag-ano. Kasi tinuro.
Walang alam, nakikipag-ablutan na nga kami dyan, hindi nyo binibigay.
Sa kanila ho, sa kanila. Huwag sa akin.
Ay, may yung baka ano,
Alin ba yun ate? Alin ba? Alin? Alin yun? Alin?
Ay, yung kariton ko lang kinukuha, sir.
Tama na te. Ayan na, kukunin na namin no.
Ay, yung kariton nila, oh, samantalang yung akin lang, sir.
Kunin na yun, kukunin na. Inalis agad eh.
Inalis ko na rin naman po kana.
O, nasaan na? Nasaan?
Itutulak ko na nga po, eh, kinuha nila.
Hindi, nasaan yung tinuturo mo?
Ayun, inakyat nila, oh.
Hindi, yung isang karito, nasaan?
Ayun, yung kariton, oh, pinalinis nila.
O, wala na. Sige na, sige na.
Katakas ko na nga lang din kanina, eh. Nakaligpit na ako, eh.
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Hinarang ako ng isa, sir.
Sige na.
Ito na, kukunin na nga.
Babalik kami. Pag nakuha ko yung pati paninda, hindi ko na babalik. Yan na, kawangawa kami salita ko. Pag binalik yun, nakuha namin, pati paninda no, kukunin ko. Oh, sige yan, pangawakan mo, sige.
Sige, sir, ha?
Pag bumalik kami, nakita ko yun, kukunin ko, pati paninda no.
Hindi naman yan eh, yun ang dito, oh.
Oo nga, yung kariton niya, nakapag ano eh, pero babalikan mo.
Sige.
Unfair naman yun.
Yan, hindi yun nakita, hindi naunang umalis, hindi namin nakita eh.
Hindi sila naunang umalis.
Ganito, pag bumalik dito yun, ako mismo kukuha.
Ako ang unang umalis, sir. Ito.
Saan na ba yung karito?
Ocampo Street mga kayon, ang ating current location. Buong engineering department kasama natin, pati mga ilang pa foreman at saka general foreman. Syempre lahat ng kabuuan ng District 1 nandito sa Ocampo Street mga kayon. Clearing operation pa din ang ating target for this day.
Saan ba tinulak?
Welcome back sa clearing operation after ng New Year.
Tingnan nga natin kung saan tinulak.
Ay, ano namin ha? Ah, natin, inaano nito eh. Sige, yung kariton na yun.
May nirereklamo lang si ate, no? Na yung mga kariton daw kinuha niya, pero yung mga ibang kariton daw hindi. Kaya talagang ito, nagagalit na tuloy si Sir Richard.
Ate, alisin nyo na yan. Alisin nyo yung paninda nyo. Alisin nyo yung paninda nyo para patas-patas tayo.
Reklamo doon, bakit daw ito eh.
Tatanggalin na yan. Ito lang ko.
Kunin na rin, kunin na rin.
Huwag ka na makialam.
Kunin na rin niya, kunin na rin niya. Nasa na.
Nagtatrabaho kami. Eh, babalik mo rin dun eh.
Kunin na, hindi paninda kinuha namin karton lang.
Okay, mga malinaw lang mga kayo na kukunin lang na nila Sir Richard dito is yung mga gamit sa pangtinda, hindi yung panininda, ha?
Ayoko.
Yan, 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 wala problema yan.
Lahat ng mahalaga dyan, alisin nyo. Pati yun, pati yun, kunin nyo na yun para wala tayong ano sa pinipili.
Pasensya ka na, tinuro ka.
Eh, hindi naman po pwede. Ligtasan na naman po kami, kuya eh.
Tama na, ate.
Ano ba yun, kuya? Ligtasan nga kami. Kanya-kanya kaming ligtasan. Bakit kayo kukunin pa niyo sa amin?
Ibabalik ko lang doon. Sige na, sige na.
Hindi nga pwede, kuya eh. Wala pa nga akong pambiling gamot. Ano ba?
Sige na, ate.
Hindi nga pwede nga eh, kuya.
Nagtatrabaho kami.
Nakaligtas na kami sa ulihan niyo, kuya. Ano ba? Kuya, nakaligtas na kami sa ulihan.
Sige na, ate.
Kuya, hindi nga pwede, kuya.
Sige na, sige na. Sige na, ate.
Nakaligtas kami, bakit?
Sige na.
Hindi nga po.
Eh, ate, dali na ate. Kami trabaho lang.
Ah.
Kinukuha na nga namin ng kariton eh.
Anak ko!
Hindi, inaano lang, inaano lang. Inaano lang, inaano lang.
Sakit ng anak ko! Wala nga kami pambiling gamot ang
Ano?
Inaayos lang, kinakausap lang,
Hindi mo kaya ano yung mga ano mo? Kayo, sobra naman kayo.
Kuya, nakatago na, kuya! Kuya!